Ganyan. So, ayan, good morning mga master. So, for today's video, meron tayong gagawing pagdadagdag dito sa ating motor o sa ating shock pala, sa ating front shock. Kasi napaayos ko to kahapon, pinalagyan ko ng oil seal. Napakahaba ng kanyang napakalambot niya. So, ang gagawin natin ay ating patitigasin ng kaunti. Kasi kaya natin patitigasin ang ating front shock dahil iniiwasan natin na madamage ng madamage yung ating tapaludo. So pag hindi natin ito patigasin, ibig sabihin malambot siya, mahaba ang kanyang bounce o mahaba ang kanyang pagbaba ng kanyang shock. O, pakita ko sa inyo para magkaroon kayo ng ideya ng gagawin natin para hindi na ako mag-explain na mag-explain. Pakita ko na lang sa inyo. So, ayun, pakita ko sa inyo. Bale, ito mga master ay dinala ko sa shop. Gawang may biyahe nga tayong malayo-layo kung matutuloy tayo. Dahil malayo na naman ang biyahe natin, maglo-long ride na naman tayo. So, natagas ang oil seal nito, dalawa. Pinalagyan ko, ayos na ngayon kasi bago na, wala na siyang tagas. Bale, malambot siya. Kasi ang naubos lang na ang nilagay lang nung nag-ayos ng ating front shock ay bali isang ganito lang. Isang ganito lang, isang bote lang na pork oil. Isang ganito lang. So anong nangyari, mahaba siya oh. Sinukat ko na kanina, 8 cm yan eh. 8 cm. Sa 8 cm ay lampas siya ng 3 inches. Ayan. Lampas siya ng, ayan, kung mapapansin ninyo. Ayan oh, 8 cm. Nandito yung 3 inches. Ayan, ito yung 8 cm. Sinukat ko na kanina ito. Bali, ayun siya oh. 8 cm nga siya. Lampas pa nga. Oh. Oh, di ba? Ang titignan natin ito, itong pinakatakip ng oil seal hanggang dini. Ayan ang bakat niya oh. Ayan ang bakat.
Niya hanggang din sa may takip ng oil seal. O 8 cm pa nga, lampas pa nga o 8 cm. Ba, 8.5. So ang natitira na lang ay ano na lang siya, 1 cm ang pinaka-allowance niya dito. Bali ganyan na lang ang pinaka, itong tapaludo. Oh, ito ay ang taas nito 2 cm. Ito kukuha na natin ng ano ngayon, ng base ito, itong pinaka head ng tapaludo. 2 cm ito, 1 cm ang allowance dito, 1 cm sa taas. Ayan, 1 cm. Ayan o, ayan, 1 cm. No, diretso dito hanggang dito siya. So ito ay 2 cm. Bali 1 cm ang lamang nito, ang taas nito kaysa dito ang allowance. Kaya nasayad siya. Ang nangyari, so ayan ang nangyari. Ayan o. Dahil malambot. Tsaka ito gasgas oh. Wala yan eh. Ito, wala yan mga master. Ibig sabihin na natama siya dito. Sa ilalim dito natama. Ayan, natama siya dyan. Ayan. Ayan oh, bakat dyan oh. Kita naman oh. Ayan oh, bakat. Natama siya dito sa dito sa ano nito, sa ilalim nito. Tsaka ito natama doon sa ilalim. Ayan. Ayan oh. Ayan, dito natama. Kasi sobrang lambot, abot niya. Oh. Ang gagawin natin, makahanggan man lang dito tayo, maka 2 cm, 2 inches man lang tayo. Maka 2 inches man lang tayo dyan. Iba-iba na. Tigas-tigas nga lamang siya, pero ayos yan kasi hindi madadamage na madadamage yung ating tapaludo. Ayan, maka 2 cm lang tayo dyan, ayos na mga kaganyan, oh. Ayan mga master, yung 2 cm. Ayan. 2 cm, makaganyan man lang tayo hanggang dyan. Ayan, dito. So, yan. Ayos yan. Hindi na siya madadamage, hindi na madadamage, hindi na siya tatama. So, ayan. Ang gagawin natin ay dadagdagan natin. Ito. Dadagdagan natin. Ito yung gagamitin natin, pork oil. Ayan. Pork oil, Petron. So, baka naman Petron. So, ang kailangan natin liyabi dito, 17. Ayan.
17 ang kailangan natin. Dahil pa naman to. Tutukan mo dito na. Yan, ganyan. Dagdagan kasi natin to ng langis kasi masyadong malambot siya. Kaya dadagdagan natin. Natama sa tapaludo. Tigas. Haba kasi ito. Yan. Buksan na. Cut mo muna. Ayos na ngayon, may ano tayo, taga-video na tayo. Nako. Panganay. Masipag kasi yan. Maganda yan. Ano, mga isa pa pang anak ay nako. Ayan. Kailangan natin ay takalin. Kailangan talaga may sukat ang ating lalagay para parehas. Ayan. One shot para sa tagumpay. <laughs> Dito. So, titignan natin ngayon kung pantay ang langis. Medyo ibababa natin ng kaunti, dandahan, dandahan, para makikita natin kung pantay ang langis. Ayan, wala. <laughs> Hindi siya pantay. Oh, bali, wala pa, hindi pa nalabas. Dadagdag ulit tayo. Ayan, dagdag ulit tayo kasi wala pang nalabas. Kakaunti naman. So, ang technique nito, dapat ay nakadiin ang kaliwang kamay. Ganyan. Ako, mali. Ayan. Ganyan ang pagbabalik niyan. Kasi pag hindi mo diniinan yan, mahihirapan ka. Ayan, diba? Diin, pihit. Ayan. Nice na.
Haba. Haba ang thread. Okay. Kung hanggang saan na siya. Ang pagtitesting naman ay ganito lang. <clears throat> Madali lang yung pagtesting. Para malaman natin, lagyan natin ito ng grasa. Kanina kasi na 8.7 cm. So ngayon makikita natin ito ngayon kung hanggang saan siya. Yan. Yan siya bale. So susukatin natin kung nakailan. Kanina ay 8 cm, ngayon ay 6.5 cm mga master. Ayan siya. Ayan siya. 6.5. Kanina ay 8 cm, 8.5. Ngayon ay 6.5. So ayan. Ayan. Hindi na siya ngayon tatama dito sa ilalim nitong ating ano, itong Rusi natin na design. Kasi kung susukatin natin ay nasa 1 inches na siya. Ayan mga master, oh. 1 inches. Ayan yung 1 inches, oh. Ayan. Halos kapantay na. Ayan, 1 inches. So kasi ito ay, ang sukat nito ay 2 cm lang. Ano lang, 1.1, 1.5 cm. Mula dito hanggang dito sa ulo. O dito sa pinakaibabaw nito, mula dito ay ano lang siya, 1.5. Eh meron na tayong 1 inches. Ang 1 inches ay equivalent ng 2.5 cm. Ayan. 2.5 cm ang 1 inches. Eh ito ay, ang sukat nito ay ano lang, 1.5. Di bale, mayroon pang 1 cm. Ayan, ito pa. Yan pa ang taas mga master. Ayan pa. Ang allowance na ngayon niya. So, bali nag-iba-iba siya. Hindi na siya tatama dito kasi oh, bingkong na. Gawa nito. Tsaka dito. Ito, natama dito. Kaya pala narinig ko pag ano, pag nalulubak, nalagutok dito. So, yan. Ayun, doon sa nag-comment sa vlog ko noon ng aking pagpapalambot nito. Kasi sobrang tigas din at ang inabot ay parang ano lang yun, 2 cm, 2 inches lang. Yan dito. Sobrang tigas. Pinalambot ko. Wala raw, hindi ko raw naipakita kung ano ang bounce niya. Oh, hindi ko raw naipakita. So yan ngayon, mapanood mo na ngayon to. Shout out sa'yo. Sana mapanood mo rin itong vlog ko, itong ating video na to. So, ganun lang. Ganyan lang magpatigas ng ano, ng front shock. Dagdag ng langis, pork oil. Kung walang pork oil, pwede tuti. Ayan. So, ayan guys. Sana magustuhan nyo yung aking video at huwag niyong kalimutan na ano, pindutin yung ating subscribe button, tapos pakikalimbang ng ating bell ice cream dyan para madaming para mauna ka lagi sa mga ano, sa mga vlog natin. So ayan, like and share po tayo para marami makaalam din na yung mga baguhan pa. So wala pang alam. Ayan. So may mga alam na, pa-skip na lang ang ating video. So ayan. Maraming maraming salamat. God bless and thank you.